Mga kapuso, ilang taong ko nang nasasaksihan ang kakaibang debosyon ng ating mga kababayan sa itim na Nazareno. Para sa pista ng taong ito, isa na namang 19 anyos naman na dalagang deboto ang aking nakilala. Narito po ang aking report. Gaya nung isang taon, makapigil hininga ang naging pagdaan ng imahe ng itim na Nazareno sa kanto ng Carlos Palanca at Quezon Boulevard. Ang libo-libong debotong nakaabang sa bahaging ito ng prosesyon hindi magkamayaw makalapit sa andas. Para naman sa akin na ilang taon nang nakakasaksi ng ibang klaseng debosyong ito, hindi ko pa rin maiwasang humanga. Kasabay ng pagkaway ng libo-libong puting tuwalya, mistulang tinatangay ng napakalakas na alon ng mga taong nakasunod sa prosesyon. Isa marahil sa kakaiba ngayong taong ito ay ang pagdami ng bilang ng mga babaeng nakasampa sa andas at nakahalik sa poon. Gaya ng 19 anyos na si Rosalie Pangan. 7 taon na raw siyang deboto ng Nazareno at taon-taon nakakahalik siya sa poon. Kahit mahirap ay nagawa niyang makasampa sa andas. Yun nga lang, sa kanyang pagbaba ay nahimatay naman siya. Matapos malapatan ng paunang lunas si Rosalie ay amin siyang nakapanayam. Ang mga hindi makalapit sa andas, para-paraan na lang. Gaya ng mga taong itong nakaabang sa taas ng tulay. Nagsabit sila ng lubid kung saan itinali ang kani-kanilang tuwalya. Hindi man personal na nakahawak sa Nazareno, naidampi naman ang kanilang mga tuwalya sa imahe pagdaan nito. Sa gitna ng pananabik sa pagdaan ng prosesyon, nariyan pa rin ang ilan nating kababayang nahimatay at nasugatan. Ayon sa kinatawan ng Dr. Jose Fabella Memorial Hospital na nakaantabay sa lugar na ito, kumpara nung isang taon, mas maraming naitalang sugatan at nahimatay sa bahaging ito ng prosesyon bago pa man dumaan ang poon.
Dahil kailangan mo ang Panginoon.